Hello guys! Welcome back to my life.
Ayaw diha sila Mary Joy kay mga bata diha.
Nag-prepare mi padulong sa Mapulog sa Green Village.
Dinhi ra unta mo. Tuban.
So we're preparing. First time daw may mato dito, so ito daw mi dito. Sim.
Atubang ka dyan kay dako ka.
Ah, sige sige, ako sa tubangan. <laughs>
Kamong kamong dagoy. Oh, kinsa pay mosulod dito? Tarog lingkod lang, Bruce. Birds, Bruce.
Ato na mi sa Mapulog.
Ikaw wala ka karon ha. Sunod ah.
Special guest oh, si Mary Joy.
So,
<laughs> Yung machikiting.
kani siya ayaw pa nakalaag.
Ah, mao ba?
So mag-travel sa mi guys ha. Mga thirty minutes siguro.
Ah, tanawa piti pa patod og mantika o di tanawa di nakakuyog.
Patulong sa Mapulog. Green Village? Green Village. Hmm.
Oo, oo, oo. Maahag unya.
Natulog saan ba pagka
Hello Joy.
saan pagka natulog ka mong bibi?
Tulog pa.
Uy, natulog siya.
Luoy kaayo.
Wa siya pakialam sa mundo.
Galaag lagi po ni sila. Way plano, insigida. Wa sa plano.
Panalagsa ra biya ni. Among bibi natulog na namon bibi.
Mao ba?
Nanata sa Green Village, guys.
Saan mong bata oy?
Lagi. So manood na kami.
Tulog man among bibi.
Pudala buagi pa mi sa tulay. Ako mga pamangkin. So before mi mosulod sa Green Village, moagi sa mi sa tulay. Hmm. Sa gusto mo ani Green Village, tan-awa lang ni nga video para namoy idea kung unsa itsura nila diri. So tara.
Uy, dagoy.
Na.
Kabayo ni Vice Ganda nga kaping milyon pila to?
Tara, manulod na ta. Pila intro ako ikuan bi. Hayo. Pila entrance, madam?
thirty, ang bata twenty.
thirty.
Walay apil ng katubusan.
Ah. Ah, sige. Pila tanan?
Isa lang kang ngalan, isa lang kang ngalan akong gusto og
Apil din kuan?
So gikan mi nagbayad guys. thirty pesos ang entrance.
thirty.
thirty gani, thirty pesos. Then sa mga bata twenty pesos.
Ah, nagapayo sila.
So gikan sa pagsulod diri sa Green Village, mauna nimo kita si Jollibee. Hi Jollibee.
Tapos naa pod sila yung mga paisda diri guys.
Katong gagmay may kusog.
Dito ay.
Di mo duol.
Yung foot spa.
Katong gagmay.
Wa man.
Dagdag kuan di kayo.
To man nanaplin man.
Mm. Kanina ang katong premier nagkuan ay pating pag-itim
Busog na na sila.
So kung gusto sila magpa foot spa, dili sila moduol siguro og hugaong tiil.
Limpyo man.
<laughs> Limpyo di ay.
Manicure pa.
<laughs> Manicure. Uh, dapat dito gid dito sa unahan.
Naduol ra na.
Or mga busog siguro sila.
Katong gagmay.
Busog sila kay murag busog sila kay di man
So busog ang mga isda, dili sila mangaon karon og tiil kay daghan daghan man gid na ngani diri mga
Kato mag-abot siguro ganina.
Gwapa kay iyang si Kanesti.
turista. So daghan po nagpa foot spa.
Sa man na siya kanang kuan.
Mm.
Dagoy ba sila dagoy.
Hi Ron!
Picture sa Ang duha oh.
My God.
Picture sa mi.
<laughs>
Apil apil Nako mo'y dalaga ti oh.
Dali, Pards.
Tapos yung auntie, og si
Apil apil apil.
Ulan na ba?
uncle. <laughs> Hello, Kote.
Mga bata ba? Dagoy apil.
<laughs> Hello si Michael, oh. Mura gyapon si Michael, wala tiguang.
Ah, sige sige.
Alilo.
Picture picture sa ami. Naman po si Bathalanong Bathalumang eater diri di ay. Na si eater, ila-ila sa mo ni Bathalang eater. Wag, wag ba akong kagatin? <laughs> Diri po naa pod tay kauban nga kuan. Mabagal man pero matalino din. Nga gikuan na niya si Rabbit, di ba? Kusog kay mudagan na si Pagong. Then diri po ta sa pikas guys, naa pod tay murag pakuan siya. Pa family picture pwede. Tanaw gay guys. O, di ba? Bongga. Pwede kay papa picture picture. Mm. O, di ba? <laughs> So, nindot siya pang family picture. Napoy pinakaiso, ang pinakadako nga buaya sa tibuok Pilipinas. <laughs> Oh.
Tara kay nagpagpicture pa mi.
La mapakan ka da, madam. <laughs> Basi mo, mo mutiklob siya.
Man, oh, basi makaon pa ni mo ay pagdali mama.
<laughs> Maka La mutik. Naisog kay siya okay, musulod ka sa baba sa kuan.
Tulon na ning buaya mama, kali mama. Hi.
Na.
Sada kay kay
So bongga guys. So katong gusto mag picture picture or mag video video dinhi, sulit kaayo inyong bayad nga thirty pesos sa adult, din sa mga bata is twenty pesos. Tuod guys, nganong nagbisaya ko karon guys, kay mostly sa mga viewers nako mga Bisaya. So katong mga Tagalog lang guys, gamay ra man gud sila. So I prefer nga magbisaya na lang ko kasi mahalin natin ang sariling wika nating Bisaya. So dito ako sa Kapuso. Sarap pa picture dito, mga ganon. <laughs> Pa ganon. May pa tiger pa guys. As in, ang dami talagang paano dito. Pa picture, pa paggala-gala or pa video-video. Sulit na talaga. But malapit lang sa amin guys. Dito lang yan sa Naawan guys. May paitlog pa nabasag.
Bye.
Ha? Mm-mm. So namusa na pala ang itlog. <laughs> Ano yung mga peacock? Namusa na ang mga peacock. <laughs> Kapoy dinosaur, nibalik na po ng dinosaur. So lagi ka naman ko sa dinosaur ganina. So napoy kauban ni Jurassic Park. May Jurassic Park, dinosaur. Puto sa ni klase nga dinosaur, taas man kaayo, liog. Hmm. Hi! Ibang mutingog. Hello! <laughs> Oh. Sa kadako niya guys. Taas man jud ko pero taga dinhi ra jud ko niya. No? So, taas kay siya. Tanaw gani. So mura ra gyapon kag nibalik sa kuan. Mura kag nibalik sa sa unang panahon no nga nauso pa ang mga Jurassic, mga dinosaurs. Hmm. Ay nako. Kung pwede lang no, imagine mo kung nibalik pa ka sa mga Jurassic o nibalik pa ato nga panahon dayon na imo silang nagunitan ingani kadako, ngilngil kita na awon, no? Nagatalikod ingana kahabog ilang against the liog ba?
So, makalingaw, no? Napo ko yung mga friend, ila-ila sa mga friend. Hi, mga diwindi. Oh. Napo si Snow White, namubo. Oo. Ato silang abayan. Ay. Lamig yung feeling, guys. Ha. One, two, three, four, four, five, six, seven, eight. Eight ko dwarf. Kaya ako may pinakadako. Ako lugar si Snow White. <laughs> Pero si Snow White namubo. So mas dako siya nga diwindi. Kung si ngalan niya ani. Since nga ako may dako-dako, di ba si Snow White kay taas man pag mga seven dwarf or so ako may ako si Snow White jud, no. Na-prove na nako. <laughs> So makalingaw siya because oh may snub kaayo. So napud sila pa-pool dinhi guys. Dili man siya ingon nga improve ilahang pool pero pwede na sa mga bata.
Pagdili na ka, musla ko diya sa Ablo gusto mo.
Wala to guys kung bugnaw ang tubig. Ah, bugnaw-bugnaw po di ay. So flowing siguro siya. Unsa din tubig flowing?
Alam talaga dito.
Flowing ni dili.
Lalo na marbakina! Kasalom ko!
Ha? Ah, kasalom ka? Sige daw, Ben. La. Ah, malugar taman. Wow, kabalo di kaglangoy.
Bayaw!
Ah, siba, nangaligo sila. Pwede na bugnaw da ang tubig. Bugnaw da ang tubig, bugnaw ang tubig.
Oo. Bugnaw kayo, lumi!
Pilay degree Celsius. <laughs> So nosebleed sila sa degree Celsius. Hi iro, ila-ila sa mo sa iro.
Ang original nga iro ug iro nga dako sa ba?
Mm, ang iro po dong baklay.
Kani iro, kani na pa iro-iro.
Ila-ila sab mo ni Birdie. Na si Birdie. <laughs> Hi si Tweety. Puntahan natin yung nangita ko sa akong kauban nga bay. Ah, nakato siya ng laki. Wala, naara siya ng laki. Tanaw na to guys kung sa ibuhat. Huy, nang laki! Nara, Ginoo ko na siya nakuha nga. Wala, nang laki! <laughs> Hoy, gipangita ka na ako nang laki di ka dinhi kaysa man imong ila-ila dinha.
Siguan.
Kadako ba kay ani niya?
Si Peter.
<laughs> Nindot na magporma.
Dara oh, bundak ayo.
Ha?
Wagas mo siguro ni siya.
Ha?
Walang patubig, walang patubig. <laughs>
<laughs> Isa ka oras yung ka na dugay kay ka na human.
Hindi kita iiwan.
<laughs> Sinasamba. <laughs> Uy, kadako ba kay ani niya? Mo guys.
Ayan.
Nadugay siya, nawala siya mga pisa ka oras kay naa siya dinhi naglumlum.
Nakita lang ito.
Kung sa iyang gilumlan, nakita na niyang forever. <laughs>
Basa-basa ng gulpit ko.
Nakita na niyang forever. Sa una lang ingani kadako guys. Sa una lang.
Coca, kaya na kaya niya pag pag-ari daw ang kaibigan. Iuwi mo na sa bahay mo yan, guys.
Dako kay siya guys. Wala ko'y mga fans. <laughs> Wala ko'y fans. Char, fans. Gatanaw lang. <laughs> Puli-puli. Nakatry na mo maligo sa kawa guys. Daghan kaayo. <laughs> Mga one, two, three. Unom. Mm. <laughs>
Ikaw mo lutuon.
Oh. So, ang bayad daw ani mag maligo sa kawa guys is two hundred. Dahil butangan daw tag mga lamas. So kita'y magbuot kung unsay mga lamas na ibutang sa tua. Kisay mo volunteer kagligo.
Sabi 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 tang
Ikaw yon, volunteer kagligo.
Mamayang gabi.
<laughs>
Si Bruce busulod. Ibutang na to si Bruce.
Oh, wala siya.
Asa way tubig tina?
So kung kuan daw duha ka tao, pwede na daw three hundred.
Asa way tubig tina? Asa way tubig ato sulod si Bruce.
Pero ikaw na daw isa maligo, two hundred.
Alibe, alibe. Picture dito be. Dali ka be.
Muni ang sample.
Dini oh, dini alibe.
So dako-dako gid siya. Ang style ani, kung gusto kag hot water, pwede sila mo dagkot. Oh.
Da, alanganin mo yung tatong buntag para mapura.
Ah, so mag-picture-picture sa mi guys.
Wala mo siya nilas bibi.
Naluoy ko sa mga bata guys, lutuon na sila. <laughs> Lutuon na sila guys.
Si Bruce ay sabi kay Wa kalo. Wala sa Diba?
Karon ka ba lulutuon sila? Usa lami nga lamas ibutang sa ilaha.
Wala man tayo.
<laughs>
Sige, ito bang, diri, ah, Bruce. Dito bang, bang, dali. Dili, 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 dili. Dili, ito bang, Bruce.
So ganina guys na ay naligo then nagpaluto gid sila. So bago pa gid ilahang aso abo.
Oo, may aso mo aso.
Ah, nadi abo. Pwede ko na mosulod, mugdo na siguro ba?
Uh, so mo
Mugdo na siguro da ba ba?
Ah, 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 ah.
gina siya, mo na ilahang kuan diri.
Bayot mosulod ko da bayot mosulod mosulod ko.
So first time, first time namin dito.
Ide be. Ide ide be, ide be.
First time nga nari nga ni maligo.
Isa pa, isa pa.
Ide.
Napoy naligo sa isa ka kawa oh.
Masakay dito sa
Ay, ito mga katinaw.
Ano yung bata? May mo siguro yung amahan ani ba?
<laughs> Wala natulog yung taon sa kawa.
Ani do? Ani. Ani ninong ninong ninong. Dito sa
Kawa or kalha. <laughs>
Tawa ka na.
So, sakay na tayo guys. May kotse na ako guys.
Ang kamo duha.
Kuang payong.
Uy, tergerai.
So drive eh. Nana ko'y driver.
Ano man yung sinilas oh.
Usa ba ning driver? Uy, nalimtan na iyang tsinilas. <laughs>
Daday mo.
Usa ba na akong driver, uy. Bago pa na ako nagipalit ang car.
Kuang payong ba? Wa na ko
Akong driver, nalimtan na iyang tsinilas.
Nahulos na ang
Driver, bilisan mo.
Bantay, matuslok ang mata, matuslok ang mata.
<laughs>
Sulod sa tala ibilin sa Ilis bago.
Driver nagkalo.
Usa ba ning driver, uy, kay na, naipayong.
Di ako sa nabi.
Apa sabi?
Ah, ako'y una diya.
Ano mo sa payong?
Ah,
Dire ito bang.
yun po guys, maraming salamat po. At at least yung hindi pa nakapunta sa Green Village o wa pa nakanidil sa Green Village, na na sila idea nga mo ni ang ilahang ambient. Nisulit na siya guys, thirty pesos lang sa adult. So, and with my best friend here, family,
Kitiring tapos pagka alas gabi kay imnanan. Asa? Imnanan sa likod nga kanang fully breakfast ba.
si Mamang,
Yan.
best friend since high since elementary to college.
Ito, pa ako lamigas.
<laughs>
Hmm, lamok bagod.
Agoy.
So, maraming salamat po guys. Hanggang sa susunod na vlog. Bye!
Pero na masubscribe.